Halos isang oras nang umiiyak si Yomi sa loob ng kanyang hotel room. Hindi pa rin mabawasan ang bigat ng kanyang loob simula nang tumakbo siya palabas ng kotse ni Terence. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Parang gusto niya munang ilabas ang puso niya mula sa kanyang katawan upang hindi na niya maramdaman ang bigat at kirot na nagmumula doon. Napakasakit para sa kanya ang harap-harapan na siyang itaboy ni Terence sa buhay nito. Alam niyang may kasalanan siya dito dahil iniwanan niya ito ng biglaan noon. Ngunit hindi pa ba sapat ang araw-araw na pangungulila niya sa taong ito? Hanggang kailan ba siya dapat masaktan? Nagmahal lang naman siya. Minahal lang naman niya ito noong unang beses niyang masilayan ang mga ngiti nito. Masama ba ang ginawa niyang iyon? Masama bang maging masaya siya? Bakit parang hanggang ngayon, pinahihirapan pa rin siya ng pisting pagmamahal niya para kay Terence? Mula pa noong umpisa, ay panay pagsubok at problema na ang kanyang kinahaharap simula nang mahalin niya ito. Masama bang magmahal siya ng isang kagaya nito? Bakit hindi siya pagbigyan ng tadhana? Bakit ganito? Napatigil siya sa pag-imot nang marinig niya ang tunog ng doorbell sa hotel room niya. Bukod kay Happy at Yoshi, wala naman siyang inaasahang ibang taong bibisita sa kanya. Marahil hotel attendant lang iyon. Babaliwalain niya na lang sana ngunit muling tumunog ang doorbell. Saglit lang po. Medyo nilakasan niya ang boses niya upang marinig siya ng taong nasa labas ng pintuan. Nagmadali siyang pumasok sa loob ng banyo upang mabilisan hilamusan ang kanyang mukha. Gusto niyang maging presentable sa hotel attendant dahil baka isipin pa nitong suicidal siya kapag nakita nito ang pagiging miserable ng itsura niya. Pagkatapos niyang hilamusan ang mukha niya, ay tinuyo niya agad ito ng face towel na nasa gilid ng sink na nakasabit. Mabilis niyang sinuklay ang kanyang buhok gamit ang kanyang mga daliri lamang. Napansin niyang namamaga ang mga mata niya nang mapatingin siya sa salamin ng banyo. Ngunit mas okay na ang kanyang itsura ngayon kaysa kanina nahilampas sa luha ang mga pisngi niya.
Muling nagdoorbell ang tao sa labas ng hotel room, kaya naman nagmadali na siyang pagbuksan iyon. Ngingiti sana siya sa hotel attendant, ngunit hindi pa man siya nakakangiti ay napaawang na ang kanyang bibig. Hindi niya kasi inaasahan ang lalaking nakatayo ngayon sa pinto ng kanyang hotel room. Ang lalaking nagpasakit ng puso niya isang oras pa lamang ang nakakalipas. Si Terence. Anong ginagawa nito sa tapat ng hotel room niya? Terence. Saglit itong napatitig sa kanyang mukha. Napansin siguro nito ang pamumugto ng kanyang mga mata. Anong ginagawa mo dito? Bumuntong hininga ito bago nito itinaas ng kaunti ang paper bag na bitbit nito upang ipakita sa kanya. Hindi ka pa daw kumakain ng lunch, sabi ni Happy, kaya binilhan kita. Napakurap siya ng ilang segundo dahil hindi niya yata naintindihan ang sinabi nito. Mag-aalas 2 na ng tanghali. Bakit hindi ka pa kumakain? He sounded concerned. Hindi pa rin siya nakapagsalita sa pagkabigla. Bakit ito narito? Bakit binili siya ng pagkain? Close pa ba sila? Hindi ba't kanina lang ay nakiusap pa itong layuan na niya ang pamilya nito? Hindi pa rin siya makapagsalita kaya saglit silang nagkatitigan. Hindi niya alam kung ano ang kanyang sasabihin sa mga sandaling iyon. Here. Iniabot ni Terence sa kanya ang paper bag na dala nito. Pagkain iyon mula sa paborito niyang restaurant. Bakit iyon pa ang binili nito sa kanya? Ibig sabihin, naaalala pa rin ba nito na ayon ang paborito niya? Hindi ko matatanggap yan. Sa wakas ay nakapagsalita rin siya. She wants to make herself calm, pero hindi niya naitago ang kaunting pagtatampo sa kanyang boses. Pagkatapos nitong wasakin ng puso niya, ay hito ito ngayon na para bang walang nangyari. Tinitigan siya nito bago ito napabuntong hininga. Call my mom kung ayaw mong tanggapin. Siya kasi ang nag-utos sa akin ito.
Napakunot ang noo niya. Hindi niya mawari kung napahiya ba siya o nasaktan na naman. Umasa ba siya na ito mismo ang nagkusa na ibili siya ng pagkain? Asa pa siya. E pinapatalsik na nga siya nito sa buhay nito. Kung ganon, pakisabi sa mami mo salamat. Kunot noo niyang kinuha ang paper bag mula sa kamay nito. Hindi niya sinasadyang madaplisan ng kanyang daliri ang kamay nito. Napalunok siya upang baliwalain ang munting kiliti na dumaloy sa kanyang katawan mula sa pagkakadikit muli ng kanilang mga kamay. Mabilis niyang kinuha ang paper bag at umakto na para bang baliwala lang sa kanya ang pagdaplis ng kanyang kamay sa kamay nito. He cleared his throat. Kunot noo pa rin siyang tumingin dito. He looked at her as if he is observing her actions. Pues, manigas ito. Hinding-hindi niya ipapahalata na apektado pa rin siya. Saglit lang silang nagkatitigan na para bang sinusukat ang isa't isa. Blangko lang ang ekspresyon ng mga mata nito. Hindi niya makitaan ng kahit anong emosyon. Sana lang ay ganoon rin ang makita nito mula sa kanyang mga mata. Sana hindi nito makita ang tunay niyang nararamdaman dahil ang pride niya na lang ang natitira sa kanya. Sige, makakaalis ka na. Salamat. Akmang isasara na sana niya ang pinto ng kanyang hotel room nang magsalita ito. Can I use your bathroom? Seryosong tanong nito na nagpataas ng kanyang kilay. May bathroom sa lobby ng hotel. Doon ka na lang makigamit. Masakit ang tiyan ko. Nahihiya ako sa public bathroom. Humawak pa ito sa bandang tiyan nito. Wala tuloy siyang nagawa kundi ang mapakunot ang noo at buksan ng maluwang ang kanyang pintuan. Nasa kaliwa ang banyo. Medyo masungit niyang sambit. Ngumiti ito sa kanya at hindi niya iyon napaghandaan. Napatalon kasi ng kaunti ang puso niya nang masilayan niya ang ngiti nito. Thanks. Iyon ang ngiti na bumihag sa kanyang inosenteng puso noon. Ngunit ngayon, may kirot ng hatid at panghihinayang. Dahil ngayon, alam niyang hindi na siya ang nagmamay-ari ng lalaking ito. Nag-iwas siya ng tingin kay Terence at inunahan na lang niya itong makapasok sa loob. Tahimik lang itong pumasok sa loob ng banyo.
Napabuntong hininga siya. Hindi niya alam kung paano pakikitunguhan si Terence ngayon. Gustong gusto ng puso niyang yakapin ito at magmakaawa rito na patawarin siya nito. Nais niyang sabihin na pinagsisisihan niya ang pag-iwan dito noon. Nais niyang sabihin na nanghihinayang siya ng husto sa relasyon nila. Ngunit alam niyang mali ang gawin iyon. May awa pa naman siyang natitira para sa sarili niya. Hindi niya gagawin iyon kahit iyon ang gustong gawin ng puso niya. Hindi pa naman siya desperada. Wala siyang magagawa kung ayaw na nito sa kanya. Ganoon talaga. Wala pang 2 minuto nang lumabas na agad ito mula sa banyo. Kakalapag pa lang niya ng paper bag sa lamisa, kaya nagulat siya nang lumabas agad ito. Tapos ka na agad? Umutot ka lang yata. Napapataas na kilay na tanong niya. Ngumiti itong muli sa kanya bago ito lumapit sa kinaroroonan niya. Nasa kusina siya at abala sa pagsalin ng pagkain sa pinggan. False alarm. Pahingi ako. Hindi pa rin ako kumakain. Napaawang ang kanyang bibig dahil ito na mismo ang kumuha ng sarili nitong plato. Dadalawang piraso lang ang pinggan sa hotel suites niya, kaya naman tig-isa sila. Kakain ka dito? Kunot noong tanong niya. Iya. Baliwalang sagot nito. Kakasabi mo lang kanina. Nagsiselos ang girlfriend mo sa akin. Sa tingin mo, kapag nalaman niya na nandito ka at kumakain kasabay ang ex-wife mo, matutuwa ba siya? Ngumiti lang ulit ito bago ito kumuha ng manok mula sa paper bag. Nagdadamot ka lang yata eh. Lalong kumunot ang kanyang noo. Naiinis kasi siya sa kagwapuhan nito. Bahala ka na nga. Pagsoko niya dahil aminin man niya o hindi, ay masaya siya na narito ito ngayon. Sabay silang kumuha ng manok. Pang-apat na tao yata ang inorder nito, kaya marami iyon para sa kanilang dalawa. Panay ang tingin nito sa kanya habang kumakain sila ng tahimik. Hindi niya ito tinitignan, pero nararamdaman niya ang mayat mayang pagtingin nito sa kanya. Binabaliwala niya na lang ito dahil gutom na siya talaga.
Nagkamay na siya dahil masarap simutin ang manok na iyon kapag magkakamay siya. Tumaba ka. Muntik na siyang mabulunan dahil sa sinabi nito. Napahampas tuloy siya sa sarili niyang dibdib nang mapaubo siya. Napapangiti naman itong nagsalin ng tubig sa isang baso at iniabot iyon sa kanya. Grabe ka! Ano naman kung tumaba ako? Pagsusungit niya. Nakukonsyos tuloy siya sa itsura niya at pangangatawan niya. Why? Sinabi ko bang di bumagay sa'yo? Muli siyang napaubo sa sinabi nito. Uminom na lang ulit siya ng tubig. Masama niya itong tinignan. Kumain ka na lang nga at umalis ka na. Baka mamaya sugurin pa ako ng jowa mo. Ngumiti lang ito at nagpatuloy na lang sa pagkain. Nahalata siguro nito na naiinis na siya at naiilang. Iba na kasi size mo ngayon. Maya-maya sambit nito habang tahimik silang kumakain. Natigil siya sa pagpapak ng manok. Tinignan niya itong muli. Ah, anong size? Tinignan siya nito na parang napapangiti, pero imbis na ngumiti at sagutin ang tanong niya, ay pinili na lang nitong uminom ng tubig. 2 weeks ka lang dito? Pag-iiba nito ng topic. Oo, bakit ayaw mo ba? Gusto mo yata ngayon palang bumalik na ako sa Japan. May halong hinanakit niyang sabi bago siya nagpatuloy sa pagkain. Ipapakuha ko kasi sa'yo yung mga gamit mo. Nasa lumang kundo ko pa. Gusto mo pa bang kunin yun o hindi na? Natigilan siya. Ibig sabihin, hindi nito itinapon ang mga gamit niya. Nasa iyo pa? Pag-ulit niya. Yeah. Medyo seryoso na ang tono ng boses nito. Bakit hindi mo tinapon? Wala sa sariling tanong niya. Seryoso siyang tinignan ni Terence. Parang may gusto itong sabihin, pero pinili na lang nitong huwag isatinig iyon. Hindi ko naman gamit yon. Napahugot siya ng hangin upang mabawasan ang tensyon sa pagitan nila. Itapon mo na lang o ipamigay. Marami na akong ibang gamit ngayon. Labas sa ilong na sambit niya. Tumahimik ito at para bang nainis sa sinabi niya. Hindi kasi nito napigilan ang pagkunot ng noo at pagsalubong ng mga kilay nito.
Ah, okay. Nakalimutan ko ganoon ka nga pala. Kapag ayaw mo na, itatapon mo na. Parang may pinaghuhugutan na sambit nito. Malalim at may ibang kahulugan. Tumayo na ito pagkatapos nitong sabihin iyon. Inubos muna nito ang isang basong tubig. Thanks for sharing your food. Kunot noong pasasalamat nito bago siya iniwanan na nakatulala sa kusina ng hotel. Napalunok na lang siya nang marinig niya ang pagsarado ng pintuan. Hindi niya alam kung bakit may sariling isip ang kanyang mga paa na tumakbo para habulin si Terence. Wait, wait! Napatigil naman ito sa paglalakad, ngunit hindi ito humarap sa kanya. Babalikan ko ang mga gamit ko. Huwag mong itapon. Sabi niya habang nakatalikod ito. Balikan mo kapag sigurado ka nang hindi mo itatapon. Seryosong sabi ni Terence bago ito nagpatuloy sa paglalakad. Sinundan niya ito kahit nakayapak lang siya. Saglit Ter. Hindi na niya natapos ang sasabihin niya dahil nagring ang cellphone nito na nasa bulsa. Kinuha nito iyon at sinagot. Okay, baby, papunta na ako dyan. Sagot ni Terence sa kausap nito. Napahinto tuloy siya sa paglapit kay Terence dahil muntik na niyang makalimutan na may nobya na nga pala ito ngayon. Wala na rin saysay kung makipagbalikan siya. Napahinto na lang siya sa paglalakad. Hinayaan na lang niya itong makalayo sa kanya. It's all her fault. Iniwanan niya ito noon, kaya magdusa siya.